Mga ka-R S P, malaki po ang papel na ginagampanan ng National Anti-Poverty Commission o NAPC pagdating sa mga hakbang ng pamahalaan para mapababa ang kaso ng kahirapan sa bansa. At ang ilan sa mga pangunahing tauhan na kasama dyan ay ang mga nagsisilbing kinatawan ng mga batayang sektor sa bansa na siyang tinututukan po ng NAPC.
At kaugnay nga po niyan ay kasama po natin live ngayong umaga si Ruperto Ka Uper Alerosa, ang Vice Chairperson for Basic Sectors ng NAPC, no? Upang pag-usapan po ang mga proyekto at programa po, no, sa basic sector. Magandang umaga po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas, sir.
Ka-Uper, good morning!
Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Dea, Mister Audrey, at sa lahat po ng televiewers, advance Merry Christmas.
Advance Merry Christmas!
Ayan.
Alright, Ka-Uper, para po sa kaalaman po ng ating mga ka-R S P at ng mga viewers, educate us all tungkol po dito sa mga batayang sektor sa ilalim po ng National Anti-Poverty Commission. Ano-ano po ito at sa kasalukuyan ay ano po dapat ba yung pinakadapat tutukan po ng NAPC?
Yes, uh, para po sa may idea yung ating mga tagapakinig, ano, ang NAPC po kasi may very unique eh. Uh, pinagsama ang government at saka basic sector dito at uh, tinutulungan ng uh, secretariat uh, led by the lead convener. No?
Mm-hmm.
Ang fourteen sectors, eh, nandyan po yung mga marginalized fisher folks, farmers sectors, uh, P W D, senior citizen, children, uh, cooperative, tsaka yung N G Os, uh, uh, ano pa yan? Mga victims of disaster and calamity, children, at saka youth and students, uh, urban poor.
Mm-hmm.
Yan po yung mga uh, labing apat na uh, batayang sektor sa ilalim ng NAPC.
Mm-hmm. Well, Ka Uper, bilang pasili po sa role ng NAPC sa pagsagot ng mga hamon sa bawat sektor, kayo po may mga flagship program o rights po ba kayong isinusulong at bibigyang prioridad sa sektor ng formal labor for migrant workers?
Uh, lahat po ng fourteen sector ay may kanya-kanyang ano, sectoral agenda. Eh. Uh, marami yan. Uh, uh, merong sa formal labor, yung siyempre yung number one nilang uh, tinutulak dyan, yung uh, decent work, no? At uh, yung pagre-regular ng ating mga contract of uh, service uh, workers, no? C O S, para mas magkaroon sila ng disenteng trabaho, no? Mm-hmm. Ganon din sa other thirteen other sectors, merong kanya-kanyang uh, agenda po ito uh, para tugunan ang kahirapan ng kanya-kanyang uh, kinasasangkutang sektor.
Okay, Ka-Uper, kamakailan po ay nagsagawa po ng simultaneous fourth quarter regular meetings and other sectoral engagement ang fourteen Basic Sectoral Council at ganoon rin po ang seventeen Regional Basic Sector Coordinating Council ng NAPC.
Mm.
Ano-ano po yung mga napag-usapan po sa naturang pagpupulong, Ka-Uper?
Yeah, napakahalaga po nitong nakaraang naming uh, quarterly meeting, last quarter meeting po ito. Every quarter po ay merong uh, uh, sectoral council meeting, itong fourteen basic sector.
At dito, ah, una, yung inassess po namin yung nakaraan naming buong taon ng aming operation. No? At ah, dito nakita namin na mayroon naman kaming ah, naitulak at ah, kailangan pang maraming gawin. No? Ah, kasama po dyan sa panahon na yan nang nagkaroon kami ng meeting, yung bilateral meeting with our partner government agencies. Kasi bawat sektor may kanya-kanyang partner agencies po yan. No?
Mhm.
At ah, doon ay ah, napag-usapan ang ah, ano ba ang maaaring pagtulungan ng government at saka ng basic sector.
Mhm.
Meron din po kaming ah, ginawa dyan na uh, isang platform po namin kasi ang National Anti-Poverty Commission, national lamang po yung kanyang ano uh, lugar, ano. Wala po siyang ah, local ah, ah, offices, no. Kaya meron po kami binuong ang tawag namin ay Regional Basic Sector Coordinating Council kung saan ang lahat ng ah, sectoral council ah, doon sa fourteen basic sector within the region ay nagsama-sama rin at nag-uusap tungkol sa mga regional issues, no?
Mhm. Mhm.
At uh, nalu- nilolocalize namin yung mga national issues na pinag-uusapan dito naman sa national issue.
Mhm. Well, Ka-Uper, nabanggit mo na nga yung bilateral meeting, ano? Pero um, kamusta po yung ano, ah, labing apat na sectoral o la- labing apat na batayang sektor sa N A P S I? Kamusta po yung engagement nito?
Yeah, ah, natutuwa po kami ngayon, no, for the past two years, no, since uh, Secretary Lopez Santos assumed his office as lead convener, naging madalas po yung aming pakikipag-usap ngayon sa government sector.
Mhm.
Ah, madalas yung ah, T A O T W G meeting, tapos napapacilitate po yung ah, bawat sektor sa kanilang mga agenda sa bawat partner agency. Kaya ah, sa tingin namin ay nagiging maganda ang direction po ng N A P S I ngayon sa kanyang engagement ah, sa mga government sector po.
Mm-hmm. Mm, kaugnay niyan, Ka-Oper, bilang chairperson po o vice chairperson ng batayang sektor, ano, sa N A P S I, ay ano po tingin ninyo ang talagang mga napagtagumpayan na ito pong forty na batayang sektor kasama po ang N A P S I ngayong taon?
Ah, yes po, ah, sa ngayon, ang ah, isa sa kasi sa mandato sa amin ni Presidente, ah, sabi niya, ang N A P S I dapat ah, pumunta sa mga liblib na lugar, hanapin yung mga mahihirap at ugnayan sila at alamin kung ano ang kanilang problema at iugnay sa mga lokal na pamahalaan at saka sa national government agencies. So yan po yung isang tinutukan namin at uh, tingin namin ay matagumpay kaming nakakaroon ng uh, pakikipag-ugnayan sa mga local government units kasi sa ngayon po ay uh, sinasimulan na namin yung formulation, uh, pag simula ng pagpo-formulate ng uh, Local Poverty Reduction Action Plan. No?
Mhm.
At mm, para mangyari yan ay may binubuo kaming Local Poverty Reduction Action Committee o Council na binubuo po ng ah, government at saka mga basic sector within the ah, localities po. So yan po ay um, is maituturing namin isang tagumpay. Bukod pa yung mga ah, legislative proposal namin na nagkakaroon ngayon ng either nagpapag-usapan sa ah, both houses of Congress at meron naman talagang naging batas na, no? Ah, example niya recently yung Magna Carta for Children.
Mhm.
Ayan, so po, yan po yung mga ah, tinulak namin mga agenda.
Alright, Ka-Uper, may, kay, meron po kayong ipinadalang liham kay ah, Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pinagtitibay ninyo yung inyong buong lakas na pagsuporta sa layunin na pababain po yung antas ng kahirapan sa ating bansa. Maaari niyo po bang talakayin yung nilalaman ng liham na ito?
Yes po, ka- kasi ah, tulad ng nabanggit ko po kanina, sinabihan kami ni Presidente na ah, hanapin ninyo yung mga mahihirap, no? At dahil ang sinasab ang layunin naman niya ay ah, talagang pababain yung kahirapan from eighteen point from eighteen percent to single digit by the end of his term. At siyempre, kami naman bilang mahirap, kami yung uh, pangunahing bin- benepisyaryo nito. Kaya ah, agad-agad nagpadala kami ng ah, liham ng pasalamat at pagpapatibay uh, ng aming puspusang suporta sa kanyang layunin na yan. No? So, ayun po yung aming, at saka sinabi po rin namin na ah, ah, tama yung kanyang pag-a-appoint ng ah, sekretary ng NAPC kasi nakikita namin yung kanyang dedikasyon at malaking tulong na nagagawa para yung aming mga sectoral agenda ay uh, maipus namin talaga. No? Tingin namin ito yung ah, daan para mag, mabababa yung kahirapan.
Well, Ka-Uper, maraming salamat po ha. Talagang napakalaki po na nga naitutulong ng mga programa ng NAPC para ma-attain natin ano, na mapababa nga ang ating ah, poverty rate into single digit at the end of the administration of our beloved President. At talagang ah, dapat talaga ay matutukan itong pangangailangan ng fourteen basic sectors. At ah, salamat po sa inyong mga efforts para po matugunan itong pangangailangan ng mga batayang sektor na ito.
Again, maraming salamat, Ka-Uper.
At salamat din po sa ah, inyong ah, pagtulong sa amin kasi ah, dahil sa inyo, mas napapalaganap namin yung mga impormasyon na kailangan malaman ng publiko, no? At ah, siyempre ng ating pamahalaan, lalong-lalo ng ating Pangulo, no? Ah, tulad ngayon, isa sa panawagan namin, sana ah, mag-appoint na si ah, Presidente ng ah, mga sectoral representative ng fourteen basic sector kasi ah, one year na po eh nang magkaroon kami ng National Sectoral Assembly at hanggang ngayon ay hinihintay namin para may mga papalit naman sa amin na mag, ah, magli-lead doon sa mga fourteen Sectoral Council.
Mm-hmm, mm-hmm. Okay, we'll look into that sa development ano, dyan sa panawagan ni Ka-Uper. Muli, maraming salamat po sa pagsama sa amin dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Yes po.
Thank you,
Thank you rin po.
Thank you, sir.
Ka-Uper.